Ganito sinalubong ng mga Pilipino sa US ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling nasa bansa para lumahok sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit.
This is his 18th trip abroad in 16 months! He is using U.S. tax dollars and Philippine pesos to sell out the people while he takes a fucking vacation!
Ito na ang isa sa pinakamagastos na biyahe ni Pangulong Marcos Jr. ayon sa grupong Anak Bayan. Aabot daw halimbawa sa $11,000 ang isang gabi sa Ritz-Carlton Hotel, kung saan daw tumuloy ang delegasyon ng Pilipinas sa APEC. Hindi lamang ang economic team ng Malacanang ang kasama kundi ang executives din ng ilang malalaking korporasyon sa bansa. Kwinestyon din ng grupo ang mga kasunduang balak lagdaan ni Marcos Jr. na ayon sa kanila ay para sa pakinabang ng malalaking negosyanteng malapit sa administrasyon. Isang halimbawa ang exploration agreement ng Meralco kasama ang US company na UltraSafe Corporation para sa small nuclear reactors. Ayon sa grupong Malaya Movement, nagmimistulang isang business summit ang APEC, kung saan tubo ng mga korporasyon ang nasa agenda imbis na talakayin kung paano raw tunay na uunlad ang mga miyembrong bansa nito.
Simply, Marcos is here in the Bay Area at APEC to guarantee foreign businesses and foreign governments that they can take advantage of weak protections for Filipino workers, weak protections for the environment, weakened regulations on foreign businesses. He's guaranteeing that the rich will become richer off of the labor and suffering of Filipinos.
Ayon sa mga Phil-Am at migranteng lumahok sa mga protesta sa US, ang ginawa nilang aksyon ay bahagi lang ng marami pang protesta sa daigdig na tumututol sa APEC at sa pangingibabaw ng interes ng mayayamang bansa gaya ng US.
Who has the solution? The people have the solution! So we fight here today. We fight here tomorrow. We fight standing on the legacy of our martyrs to end the U.S. Marcos regime!